Sa isang mataong lungsod, namumuhay ang labing-anim na taong gulang na si Elai. Isa siyang tahimik, matalinong dalagita na puno ng pangarap. Nais niyang maging isang doktor upang gamutin ang mga may sakit sa kanilang komunidad. Ngunit ang daan patungo sa pangarap ay hindi naging madali. Lumaki si Elai sa isang barong-barong sa gilid ng riles. Araw-araw siyang ginising ng ingay ng tren at usok ng tambutso. Ang kanyang ina ay tindera ng kakanin sa palengke, habang ang ama niya ay isang mekanikong may iniindang sakit sa baga. Kahit gipit, nagsusumikap silang buhayin si Elai at ang dalawa pa niyang kapatid. Sa eskwela, madalas siyang dumating na basa ang paa sa baha o gutom dahil wala silang almusal. Isang araw, nahimatay siya sa klase. Nalaman ng kanyang guro na halos tatlong araw na pala siyang walang maayos na kain. Doon siya unang inalok ng libreng meal program. Ngunit hindi lang iyon ang simula ng kanyang laban. Isang buwan matapos noon, pumanaw ang kanyang ama. Tumigil sa pag-aaral ang panganay niyang kapatid upang tumulong sa hanap buhay. Si Elai naman, kahit pinipilit na ng ina na huwag na munang pumasok, ay nagmatigas.
Kung hihinto po ako ngayon, kailan pa po ako makakarating sa pangarap ko?
Ginagawa ni Elai ang takdang aralin sa ilalim ng ilaw mula sa kandila. Nag-aaral siya habang inaasikaso ang mga kapatid. Nagtitinda rin siya ng candy tuwing Sabado. Sa kabila ng lahat ng paghihirap, hindi bumaba ang kanyang grado. Ngunit ang kapalaran ay tila sinusubok pa siya. Nabiktima ang kanyang ina ng isang scam na nagkukunwaring pautang, kaya't nabaon sila sa utang. Dumating ang puntong halos ipagbili na nila ang kanilang tirahan. Doon na siya muntik sumuko. Umiyak siya sa likod ng paaralan, inabot ng gabi. Ngunit isang linya mula sa kanyang yumaong ama ang bumalik sa isip niya. "Anak, ang pangarap ay parang ilaw. Kahit gaano kadilim, basta't hawak mo ito, makakakita ka ng daan." Tumayo siya, pinunasan ang luha at ipinagpatuloy ang laban. Taon ang lumipas. Sa isang simpleng graduation ceremony, isa-isang tinawag ang mga pangalan. Pagdating sa huli, umalingawngaw ang palakpakan. Cum laude, Bachelor of Science in Biology, Eliza Marie Gomez. Mula sa dulo ng audience, tinawag siya ng ina habang umiiyak sa tuwa. At sa araw na iyon, pinangako ni Elai na babalik siya sa kanilang komunidad. Hindi na lang bilang anak ng kahirapan, kundi bilang doktor ng pag-asa. Ang buhay ay hindi laging patas, ngunit ang pusong lumalaban ay laging may patutunguhan. Sa bawat luha, sa bawat sakripisyo, may liwanag na naghihintay sa dulo.